Hi guys. So, sobrang nalungkot ako. Sobrang, iwan ko, gusto ko nang na-down ako. Yung sobrang happy ko noon, yung nagbuka-viral ako, parang nabawi ngayon. Yung, iwan ko, hindi ko ma-express yung feelings ko, yung naramdaman ko dahil ano, yung, tingnan mo ha, 3 months ako nagre-reels, nag-upload ng mga videos, bigla ang na-viral ako, tapos na-monetize bigla yung ano ko, yung videos ko, tapos na-unlock ko yung isang tools na mag-earning talaga, tapos ayun, na-unlock ko, sobrang happy ko dahil na-unlock ko siya, pero pagka kinabukasan, mga 3 days lang yata siguro, na-approve ako agad kasi in review man yun, na-approve agad ako kay Meta. Sobrang happy ko kasi na-approve ako agad, pero bigla ding binawi. Pero ito ang pinakamalupit ha, binawi. Pero lahat, lahat ng monetization tools ko ay nawala. Parang na-down ako, pero okay lang yun sa part of ko ano man na vlogging, kung mao na gani nagiingon nila nga kung wala na dili na nimo ma-experience, di ka magkuan og lesson na bawal pa diay buhaton. Ang hitabo man gud inani, guys, kuan, nag-scroll scroll ko sa reels, tapos na ako'y nakita na video, kinakopy nako, giri-upload nako, gihimuan nako siya og unsa ra ni, reaction video. Nag-reaction video ko ingato nga videos na video akong gibutangan og reaction video, tapos na ay akong naong kay nina naman sila na pwede ra mag-reaction video basta na imong naong. So akong gibutang akong naong kay kuan man. So nag kuan ako, feel na ko na okay na ang tanan, pero dili diay. On the spot ko nagi gikuan intellectual property ang ako ang violation, tanan tanang monetization na wala. So wa ko kahibaw pila ka weeks, siguro mga one week na siya bago mawala or naa pay puruhan nga madelete ang imuhang account na masayang ang imuhang gipaghirapan. So grabe, grabe, wa ko kasabot sa akong buhaton, grabe kaguol.
Tungod lang kay nag-reaction videos ko. Una akong gihuna-huna nang anong nag-reaction. Naibog man gud ko nga to nga video niya. Ako siyang gihimo kay tungod sa kanindot sa iyang video ba. Ako siyang gihimo og reaction ang video, pero naa akong naong ha. Pero bawal, mataymingan jud ka na kuan, ma intellectual property, samot na og dili imuha nga kanang imuhang video na imong gi-upload, gi-re-upload nimo ang dili nimo video. Sad, pero kinahanglan mulaban gihapon ta. Kinahanglan padayon lang gihapon, paabot og kanus ay balik ni Boss M ang ato ang monetization kay sayang baya pod, sayang uy, grabe. 3 months ko naghirap ngani para kaning akong account para mainani. Sad. Pero pohon i-update ra ta mo kung unsay mahimong maikakuan na, ma kuan na siya, mabalik na.